Pwisto ang taga gancho Parang hindi lap, lap Tumalon ba? Tumalon, tumalon Ah, ito kay Paul, ano kaya to? Malaki Yun oh Alagang Dinaanan tayo ng ano eh Barangay Barangay lapis Huwag ko na akong Sabi ako lang kung sino mauna ha. Kasi hindi. Pag king, unahin natin yung king. Lapis. Ayan yung king, pagka <laughs> Queen. Queen eh. Queen, Queen. nga. Na. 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 Lapis, lapis. Flat, flat. Dirty. Layo. Layo pa. Ayun, ayan na. Kanto no. pa pa. <laughs> oh, Paul Hook, kaya pala. Oh, Paul Hook. Satyan. Paul. Oh. Right. Lawak ba. First one, first one. First one. Papa ba. Pa. Oke. Okay. Tingnan. Teka. Video natin. ay Aha. Uh -huh. Alam na, alam na. Alam na king niyan. Na Kasi nagano eh. side view. Ayaw nakinggo. Tenis tobolo ni. Ye, ano. Oh, drive crank. Para ba ko. Andito ko magandong. Matamalang. lang sigig sigig. Ayon. Sigig. Ayon. King. Oi. Ayon. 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 Uy, Uy! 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 Ayon. Okay. Ayon. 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 Ayon.

Lalay lang. Ibig-ibig lang mo. Ayan. Ayan. Nice pare. Again. Laki ah. Oh. Oo. Oh, ayan. Uh, palaki na palaki. Eh. Palaki na palaki yan ah. Nice. Mabintang rainbow. <laughs> I, iya, ilar, ilar, setas, iya, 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 iya,